Ito, pangalawa na ito. Diretso mismo sa barko ng B F A R.
Mga idol at kabayan, breaking news! Magsasagawa lang sana ng resupply mission ang tatlong barko ng B F A R sa Scarborough Shoal para sa mga kababayan nating mangisda sa lugar. Pero binomba sila ng tubig ng dalawang barko ng China. Kahit nasa peligro man ang buhay ng mga kababayan natin ay nakuha pa rin nilang ipakita ang kawalang respeto at kung anong ugali meron talaga ang China. Kita rin ang pagdikit ng rigid hull inflatable boat ng China sa rigid hull inflatable boat ng B F A R. Ayon sa impormasyong ating nakalap, simula alas nuwebe pa ng umaga nagsimulang bombahin ng China ng tubig ang mga barko ng Pilipinas at tuloy-tuloy ito hanggang sa kasalukuyan. Kinumpirma naman ng Philippine Coast Guard na ang nasa isang daan tatlumpu't limang mga barko ng China na nasa Julian Felipe Reef ay umalis na.
Now here in Julian Felipe, are we going to celebrate this already with the one hundred thirty-five down to twenty-eight? I think so. And then in the next coming days, we're still going to expect that they're going to withdraw.
Okay.
China binomba ng water cannon ang barko ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal habang nagsasagawa ito ng resupply mission sa mga kababayan nating mangisda sa lugar. Ayon sa think tank ng China, gumamit ng water cannon ang dalawang barko ng China laban sa tatlong barko ng B F A R. Kita din sa isang video na dumikit ang isang rigid hull inflatable boat ng China sa rigid hull inflatable boat ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Nang dumating ang mga barko ng Pilipinas sa lugar, agad na nagpakita ang China ng kanilang hindi makatarungang pag-uugali laban sa mga barko ng Pilipino. Nang dumating ang barko ng Pilipinas sa lugar, agad na nagpakita ang China ng kanilang hindi makatarungang pag-uugali laban sa mga barko ng Pilipino. Naglunsad ang dalawang China Coast Guard na may bow number three three zero five at China Coast Guard three three zero two ng water cannon sa tatlong barko ng B F A R. Kita ang aktwal na pagbomba ng tubig ng China ng diretso sa mga barko ng Pilipinas. Ganyan po ka-unprofessional at kasama ng ipinapakitang pag-uugali ng China sa mismong Bajo de Masinloc na sakop mismo ng two hundred nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas. Kaway-kaway sa mga politiko ng Pilipinas na nagsasabing walang ginagawang masama ang China. Eto ba ang bansang pilit niyong ipinagtatanggol? Manindigan naman kayo bilang mga Pilipino.
Ito, pangalawa na ito. Diretso mismo sa barko ng B F A R.
Attention all crew, code Zebra. Attention all crew, code Zebra.
Matapos makita ng Philippine Coast Guard ang isang daan tatlumpu't lima mga Chinese Maritime Militia sa Julian Felipe Reef at inilahad ito sa publiko. Ang mga barkong iligal na nakatigil sa napakahalagang nasasakupan ng Pilipinas ay dahan-dahang umalis sa lugar. Mula sa isang daan tatlumpu't limang Chinese Maritime Militia, ayon sa Philippine Coast Guard, ito ay nasa dalawampu't walo na lamang. Ito ang naging pahayag ni Commodore Jay. Tarriela sa pagdinig sa Kongreso.
Sabi nyo, November five to six, pero nag-react lang kayo ng P- ang P C G ng December two. So, ang daming araw nun, di ba? Na na-monitor nyo na eh, November five and six eh. So, di ba sabi niyo po, sabi hanggang sa bumaba na siya.
Yep.
So, one hundred thirty-five. So, I, I, I don't believe na talagang ginagawa niyo yung katungkulan niyo o sinasabi niyo po na, na enough yung ginagawa ninyo para mapigil natin ito. So, I beg to disagree doon sa sinasabi niyo po. Kasi kaya nga po tinatanong ko, no, kailan niyo na-monitor? November five and six. Tapos bumaba siya, sixty, ah, naging sixty, naging twenty-five. December two lang kayo po nag, ano, nag-react.
Ma- yes, ma'am.
Mister Chair.
Mister Chair. Proceed. Um, mag-respond lang po ako sa tanong niyo, ma'am, no? Ang Philippine Coast Guard po, November thirteen, nagpunta doon, and also December two. Ganito po yan, ma'am. Ang deployment po ng Philippine Coast Guard at ng Armed Forces of the Philippines on a rotational basis. Kung nag-deploy na po si WESCOM ng Philippine Navy on November five and six, and then the Philippine Coast Guard will do their patrol on the next following week. And then eventually the Philippine Air Force as well will be sending their aircraft. Hindi lang po Philippine Coast Guard. Again, with the very limited assets that we have, just to emphasize, we only have three vessels in Palawan. And if you can just imagine how vast West Philippine Sea is, we cannot expect that the Philippine Coast Guard will be there twenty-four seven in Julian Felipe to watch over the swarming of the Chinese maritime militia. And then the second question, ma'am, to just to respond to your question, are we effective in, do, in doing what we're doing right now? I think so. With the transparency initiative that we have launched since February, wherein we expose the swarming of Chinese maritime militia, we can notice how they responded. The swarming of Sab- in Sabina Shoal before, in last April when we uh, Publicize it. A few days after, they left. When they did the swarming in Iroquois Reef, we also publicized it. They also left. Now here in Julian Felipe, are we going to celebrate this already with the one hundred thirty-five down to twenty-eight? I think so. And then in the next coming days, we're still going to expect that they're going to withdraw. Ah,
Okay, um, Mister Chair, um, why not? Um, sinasabi natin, hindi pa tayo nagse-celebrate dito. Kahit na isang vessel na nakalagay, nag-ano yung China doon, ano yun, violation dun sa ating soberanya. Hindi tayo natutuwa doon, ah, Mister Chair, ah, kay Commodore, no, sa sinasabi niya. Hindi tayo nagse-celebrate doon sa from one hundred thirty-five, naging twenty-five. Ay, ay hindi pa ako, hindi ako satisfied doon, ah, Mister Chair.
ma- ma'am, hindi rin po kami natutuwa.
Kasi, yes, pero hindi mo dapat sabihin na nagse-celebrate kayo dahil from one hundred thirty-five, Mister Chair, ginawa ninyong na, na-down sila sa, one hundred, sa twenty-five dahil December two lang kayo nag-react. Well, I, I appreciate, no, with the limited resources of the P C G and even siguro yung A F P natin. Kayo ngayon, nanghihingi kayo dito ng, ng more, ano no, tingin ko more funding, capacity, but ano naman yon, pwede naman yon, at tama naman yon. Kaya lang po, ah, Mister Chair, kung sinasabi mo kanina, Mister Chair, sabi ni Commodore, kailangan na, hindi, hindi nila pwedeng mabantayan yan twenty-four hours or ano, araw-araw. Why not? Di ba? So ano kaya nga tinatanong natin, Mister Chair, dito, ano pa ba yung pwede nating gawin para mabantayan natin man lang yung E C C natin, hindi na yung West Philippine Sea man lang. Et ito, yung E C C natin, yun lang po, Mister Chair, kasi talagang, um, talagang worry-worry talaga ako na tayo ay binubuli ng China na ganito yung capacity natin. Nakakahiya, di ba?
Laban Pinas.